Hi guys! <laughs> You miss me? I miss you too! Lahat kayo, na-miss ko kayo dito sa Just TV3 naman. Totoo. Talagang nakakaantig puso yung inyong pag-stay. Sabi ko, tingnan ko nga ang Just TV3 kung andyan pa yung aking mga subscribers, supporters. Aba naman na andyan pa kayo at steady na yung bilang ay ganun pa rin. At thank you, thank you very much. Kayo po ay blessings. At hoping and praying na tuloy-tuloy na po tayo na makapag-upload po dito just sa Just TV3. At oo, namimiss ko nang mag-upload dito sa YouTube. Totoo na naman. <laughs> Oo, dahil po sa, syempre, marami tayong mga pinagkakaabalahan sa maraming bagay ay talagang kailangan po natin na i-set aside yung ibang mga bagay. Oo, at naisama ang Just TV3. Pero ngayon ay nagbabalik ang inyong lingkod para makipagkwentuhan, makipagbalitaan, at makipagsuporta na rin sa inyo. Totoo, God bless you all talagang ikayo'y pagpapala sa bawat isa, lalong-lalo na sa aking account. Oo. Thank you very much sa inyo. And may the good Lord bless you all. Love ya!